Oh, tingkad ng sikat ng araw. Nakakasilaw! Pero ang ganda. Ganda ng paligid, oh. Ganda ng weather ngayon, ng panahon, oh. Jody, Jody, dyan na dito maganda magpalipad ng drone.
Oo.
Kasi ano siya, football field. Football field siya. Ang aliwalas ng paligid, that means tapos na yung ano talaga, tapos na yung winter. Wala nang gloomy sky. Look, huh? 360 degrees. Look. Woo! See? Liwanag, di ba? Ganda. Wala, nahilo ko. <laughs> Sa kagagahan ko, nahilo ko. Diyan, hindi mo dinala yung payong? Ay, may initan ka. Ako, may hoodie ako. Yung weather na kahit mainit or matingkad ang sikat ng araw, pero ang hangin is ano, malamig sa balat. So, parang San Francisco, ano lang, weather. Siya, Bibi, nandito siya. Bibi!
Hooray!
<laughs>
Hep hep! Hooray!
Ganda ng panahon, ano? Saka yung kalangitan, ang ganda.
Hep hep! Hooray!
Kasi punong-puno siya ng clouds. Madalang yung ganito, no? Bagay sa summers.
Kaya napapasok na yung talagang ito na talaga summer.
Hindi, oo. Pag ganito, ano na talaga to, summer na siya. So, mamamalengke sana kami. Tapos naglakad kami naglakad tayo sa loob ng mall.
Ngayon napadpad kami dito sa ano.
And then, sabi ko sa kanya, eh, dalhin mo nga doon kasi parang nakita ko ng up close yung mga airplane na nagla-landing. Dahil nandoon yung airport namin.
Ito sa
Pinagbigyan naman niya ako.